Good morning mga idol. Welcome back sa aking channel mga idol, NCM MIX Vlog. Ngayon mga idol, meron tayong pupuntahan. So may nag-invite sa atin mga idol, magpalinis ng balon ba mga idol. So yung tubig na lumang stock ay ilalabas. So bali lilinisin yung luma mga idol para mapalitan ng bago. So yung gamit natin mga idol sa pagpalit ng pagkuha ng tubig ay yung submersible pump natin. So yung nag-invite sa atin mga idol, ito yung isang vlogger dito sa amin mga idol. Medyo sikat dito sa amin mga idol ba? Isang vlogger. So yung content niya mga idol ay pag-fishing. So yun mga idol, puntahan natin at pakita ko po sa inyo yung pump. So bali ito yung submersible na gagamitin natin mga idol. Ayan. So dyan, lalagyan lang natin. Nire-reduce natin yan mga idol. So bali deduce yung out niya. Nire-reduce lang natin ng D1 mga idol para hindi mabigat. So yung gagamitin natin na tubo diyan mga idol ay PPR at saka PVC. So ayun mga idol, kita-kits lang doon sa site mga idol. So ayun mga idol, nandito na tayo sa bahay nila Idol Saldo mga idol. Ayan. So mayroon tayong dala dito na mga tubo kasi nga maglilimas tayo sa kanilang balon. Lilinisin natin yung balon mga idol. Nandiyan pala yung balon mga idol. Ayan. So nandito si Idol Saldo. <laughs> Nagbibideo din siya mga idol kasi isa rin to sa sikat na vlogger dito sa lugar namin mga idol. So ito yung balon mga idol. Ito yung papalitan natin. Kunin natin yung lumang tubig mga idol. Ayan, oh, maraming tubig. Ayan, oh. So malalim pa ito mga idol? Nasa mga ano siguro to. 3 metro yung tubig. Yung siguro mahigit 3 metro mga idol. Basta ito, malalim to mga idol.
Kailangan namin ng reinforcement mga idol.
<laughs> So dito yung si Saldo, <laughs> Idol Saldo, Mga idol.
Mga idol. Kailangan namin ng reinforcement kasi Kuya NCM Mix Vlog
Nakita ko kasi yung vlog niya mga idol, nag-vlog siya dito, ano sila. Hindi nila na ano, nakaya, hindi na kaya yung tubig. Kasi nga manual lang kasi yung ano. So kumbaga manpower lang mga idol ba. Kaya hindi kinaya. So ngayon, tutulungan natin, subukan natin mga idol gamit itong submersible natin mga idol. Ayan. Ito. Ayan. So mga idol, mag-set up na tayo.
Tapos yung mga
So yun mga idol, i-set up na natin yung submersible eh. Papasok natin doon sa loob ng balon mga idol. Ayun mga idol, nakauna.
Pinakailalim talaga.
Ayan mga idol, oh.
Kaya medyo ano siya, gray. Gray, ayan oh. Di ba nila ikaw dyan, kayo ka pa man.
Ikon ko, release dito. Ayan mga idol.
Mga ano mga idol, mga dahon na pa sa ilalim.
So, ganyan kalakas mga idol yung tubig.
Suga din tama eh.
Ana. So sana mga idol, tingnan natin dito kung bumaba yung tubig mga idol. Ayun. Bumaba yung level mga idol. So ibig sabihin, kaya siguro.
Kaya.
Kaya siguro to.
Ay, tuwa ng mga idol.
Ayan oh. Yung dugtong mga idol ah. Dugtong ng tubong ng puso, nakita na. Unti-unti nang lumagpas mga idol.
Tama eh.
Ayan.
Ganda talaga ng ganyan mga idol.
Ayan.
Pakuha sila.
So, masama yung amoy mga idol sa tubig. Kasi amoy ano, yung mga bulok na ba na mga dahon mga idol na nahulog doon sa balon. Yun yung nangangamoy mga idol. Okay siya mga idol oh. Yan, lakas ng tubig mga idol.
Ngani pa din mo mga idol. Ang kamao na, hantod karon.
Tingnan niyo yung mga tinamaan ng tubig mga idol. Unti-unting nabubutas yung lupa. Ayun no. So, yun mga idol. Update lang tayo mamaya kapag medyo maliit na yung tubig. Ayun mga idol. Bumaba na yung tubig. Yung level ng tubig dito mga idol. Bumaba na. So, yun mga idol. Kunti, malapit na yung ano mga idol. Sabi ni Idol Saldo, malapit na daw diyan. Yung kita na yung ano mga idol, yung walang finishing ba? Yung hollow block lang. So, yan yun. So, mamaya na mga idol. Dito yung ano.
Tapos ito na yung sa ilalim na. Mamaya, papakita ko sa inyo sa baba mga idol kung ano yung forma dun sa baba.
Ito mga idol oh. Yung tubig. Lakas pa rin. So marami talagang tubig yung ano mga idol, yung balon ba. Maraming laman na tubig. So kasi ganito dito mga idol kapag may ulan ba. Pero pag tag-init, kukunti na rin yung tubig, bumaba yung level. So sa ngayon, kasi dito sa ngayon, umuulan minsan mga idol. Kaya yung level ng tubig sa balon, marami. Hindi ba? Mataas ba mga idol? Mataas yung level. So yan, kapag tag-init mga idol, unti-unting bumaba yung tubig hanggang konti na lang ba. So yun mga idol, update mamaya.
Mga idol. Kita na bulawan niya mantika mga idol.
Sana.
Grabe kalaw mo dito na niyo.
Ganyan.
Pwede na niya.
Ay, mga idol, oh.
Pero matugkad na din na.
Ano?
Oh, tukad na na.
Mababa na lang yung level ng tubig mga idol.
Grabe tubig sa pili. Tubig magaling na.
Ito nga, tubod.
Tubod.
Gani na ba tubod yun nino?
Ikarite, agas na yung price. Buwa mo kasi no.
Kani ba tubod?
Nay, nagagas na diya.
Kani ba tubod yun nino niya?
Yan na, there is the plane.
Kaya rin na pino.
Grabe, lakas pala ng tubig mga idol.
Oo, tas kilid pikas ay.
Kaya hindi maubos-ubos mga idol.
Ito, kilid pikas. Pero
Ano ka natin ang hugasan?
Kaya pala mga idol, hindi nila naubos yung tubig na manual lang nila. Malakas pala yung source ng tubig dito mga idol. Ayan, mga idol, oh. Malakas pa rin yung tubig mga idol. So, yun. Nasamantala yung tubig dito mga idol. Habang may tubig pa mga idol.
Di man ko ka nang grabe. Tubig, tubas na eh. Kaya nung ba?
Yung mga idol.
Kamay na.
Yung tubig, kunti na lang. Malapit na yan mga idol.
grabe, tubod lagi mo.
Ako magbusi, ako magbusi kita. Dupa de kapit buwa. Tugkad ay. Tugkad na.
Di matugkad ay.
Hindi matugkad, di mo tanaw mo.
Ang na, bagag man po sa kadugpa.
Dia na makasumilong pa.
Ah.
Lampok ba?
Yung mga idol.
Hindi. Baliw na.
Bumaba na yun si Idol Saldo mga idol. Ayan o, nasa ilalim na.
Sige, ito mo eh. Grabe, tubod eh.
Ayan o.
Asa mo na ron?
Si Idol Saldo mga idol. Yung
Naliog na.
bumaba. Grabing dali, oy. Yung mga idol, pandarin natin. Yung mga idol. Focus natin dun sa ilalim. Ayan o.
Hindi rin sila gamit tuloy.
Malinis na mga idol. Kanina pa kami mga sobrang oras na mga idol. At yung tubig, hindi madaling kunin mga idol eh.
Sukol ang tubig.
Napakalakas ng source mga idol. Kaya yung pump natin medyo hindi mataw. <laughs> Basta matuktan siya. Ayan mga idol. Off muna natin yung pump. So tingnan nyo. Ang bilis. Ang bilis ng tubig. Dumami. Yan, hindi na makita yung pump. Unti-unti yung natabunan ng tubig mga idol. Yan, tingnan nyo.
Ang Masaka ko?
Oh.
Yeah.
Yan, hindi na. Oh.
Kaka matirukan ng kuwan ba?
Ayan, mga idol.
Kaya gihangat ako.
Dara, gise, dara.
Ano sa? Maganda na.
Grabe hangata.
Pwede na magkarera mo sa.
Ano na?
Hal-hal na.
Yan mga idol. Makyat na si Idol Saldo. Yan. Hook na niya yung ilaw. Hindi na makita mga idol. So abangan natin dito sa
Ngit na.
itaas.
Makasaka ka?
Ano mga idol?
Imo, saka ng konti.
Akyat na siya.
Kabo. Kabo sa. Kano yung bitbit ba?
Be, saan to ba niya, be?
Mga idol. Hindi makita si Idol Saldo mga idol.
Ah. Dara, ya.
Grabe hangata eh.
Flashlight. Apel.
Siya PlayStation eh. Yan siya. Ah.
Okay.
Yun na mga idol. Akyat na sa Idol Saldo eh. Hindi pala. Yung timba pa pala to mga idol. <laughs>
Yes, na.
Nandiyan na mga idol. Hindi mga idol. Joke lang. Nandiyan si Idol Saldo. Kumapit sa lubid. Yan mga idol. Parang si Jackie Chan ba mga idol? Oh? <laughs> Yan mga idol. Malapit na siya mga idol. Ayan mga idol. Nandito na siya.
Grabe hangata islam eh.
Yun. Kumusta idol? <laughs>
Happy di ko ginawa.
Ayan mga idol. Lumabas na siya. So ngayon mga idol, ubusin na natin yung lumang tubig mga idol.
Pokoknya
Paandarin natin yung pump para maubos yung tubig na luma at mapalitan ng bago mga idol. Sige mga idol. Mga idol, ito na lang yung hihintayin natin mga idol. Oh. Maubos yung tubig, konti lang yung tubig doon sa ilalim mga idol. Kasi nilinis na ni Idol Saldo mga idol. Wala na walang amoy. Kaya nila pinalinis to mga idol kasi nangangamoy itong tubig na to, yung tubig nung una pa mga idol. <laughs> Naliligo siya mga idol. Ayan, oh. Napalakas yung tubig oy. Boy, mabasa dia dong.
Ha?
Boy, mabasa dia sa lakot. Pisik ba? Kusog oy. Ha? Yun mga idol. Lakas ng tubig eh. Malakas na tubig. Swerte sila dito mga idol eh. Nagpalakalakas yung tubig nila dito. Ayan o. Napakaswerte nila mga idol.
Dupa kapin naman ang nakuha na.
Tanggal ko na yung mga putik mga idol.
Dupa kapin.
Ayan mga idol.
Yung naiwan lang dyan, yung lumang tubig.
Ayan mga idol. Yung luma na lang. So ubusin lang natin yung kunting tubig na yun mga idol. Pero hindi kunti mga idol. Hindi nakita yung pump mga idol. Ibig sabihin mga idol, lampas pa yan sa isang talampakan. Halos dalawang talampakan pa yan mga idol. So dito, tuloy-tuloy natin na pinaon yung pump para makuha yung tubig mga idol.
At least nabago. Yan.
Ayan.
Parang ano na, mineral.
So ito nga pala yung nakuha niya ni Idol Saldo mga idol. Itong mga buhangin na to. Ito, oh. Nangingitim yung ano mga idol ba? Tubig na humalo dito sa buhangin. So yun mga idol. Salamat pala sa pag-imbita natin kay Idol Saldo mga idol. Tayo po yung naimbita niya na maglinis ng balon niya dito. Yun mga idol. Amil. <laughs> So dito tayo sa may tubig mga idol. Baka pwede maligo tayo dito mga idol ba? Pwede. Yun mga idol, yung binagsak ka ng tubig ba mga idol ba? Lumalim. Dahil sa lakas ng bagsak mga idol. Ayun. <laughs> Ito na mga idol. So medyo ano mga idol, malinaw na yung tubig. Kanina yung unang hagas ng pump mga idol, yung buga ay medyo maitim siya mga idol. Lakas mga idol. Lakas ng eh. Wala nang baho, wala nang amoy mga idol. Hindi na maamoy. Parang binagsak ka ng ano mga idol ba? Waterfalls. Pero nasa ano lang pala mga idol. Dulo ng tubo na galing doon sa submersible pump natin mga idol. Ayan. So yun mga idol, hanggang dito lang muna siguro itong video mga idol. Dahil pagkatapos nito mga idol ay wala na. I-aakyat na natin yung pump natin. Yun. Dahil yun na lang tubig sa loob yung ipapump. Konti na lang yun mga idol. Yun, mamaya na lang siguro mga idol.
So yun mga idol, pull out natin yung pump mga idol.
Dali ari. Dali ari ba kasi nang malit diha.
Mahira na yung
Gaan na po ni siya, no? Gaan na po ni siya katang
Ano yung
sa dami ito, testing magkuhan ta. May kilos eh.
Di maabot. Ay, kipot.
Matungkad eh.
Siya sa tabay ito.
Bali tapos na mga idol. Malinis na mga idol. Hindi na siya malinis. Salamat talaga sa ano, sa ina ni Kuya. <laughs> Ito na yung ano, last na labas niya mga idol ba? Ito na yung last na labas niya mga idol.
Yawa puno kay mo mo kuryente.
Baka wala na siya, wala na.
Sirada mo kayo dahil.
Ito yung last na linis namin. Saka ito yung
So yun mga idol, lagyan na nito ng cover. Baka tapunan na naman ng dahon mga idol. May bago pa namang linis.
May dahon na naman malaglag. Maraming salamat talaga kay Kuya.
Hindi rin eh.
Sa Mano Paula Mega, subscribe din siya mga idol. Nay, talisay yan. May dahon, tabo na sa supan. Sana masubscribe yung mga idol. Tapos tag 30 yung isang ganito ba? Kasi ito mga idol.
Yun mga idol, maraming salamat.
Mamaya, sabihin ko na sa inyo mga idol. Ano yung balita. Salamat ha!
Sige dong.
Salamat talaga.
So yun, maraming salamat mga idol. At saka yun, <laughs> paki-support na rin sa hindi pa nakasubscribe kay Idol Saldo mga idol.
Mamaya.
Subscribe niyo yung channel niya, yung content niya mga idol, tungkol po sa pag-fishing. At saka pang ano, yung mga kuray ba mga idol, at saka alimango. Yan yung kanyang content mga idol. So sa hindi pa nakapag-subscribe sa kanya, subscribe nyo ay Saldo Mix Vlog o Saldo Official yata yung channel niya mga idol. So yun, maraming salamat. Hanggang dito lang tong video mga idol. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli nating pagkita sa sunod na vlog mga idol. God bless sa ating lahat. Bye-bye.